Tinanong si Belle Mariano sa kanyang interview kung ano nga ba ang inaalay niyang kanta sa bago niyang new album
para kay Donny. At sagot naman ni Belle ay biglaan. At tinanong muli siya bakit biglaan ang inaalay niya para kay Donny. At ang kanyang sagot ay pakinggan niyo na lang para malaman niyo kung bakit. At nung pagkalabas nga ay pinakinggan ng mga netizen, sabi sa kanyang lyrics ay di mapigilan ang tibok ng puso ko. Grabe, dito pa lang sa line na ito ay nakakakilig na dahil alam ng mga netizen ay para kay Donny ito. At meron pa nga sabi ay ikaw na ang tumatakbo sa isip ko. At di naman ako nagkakaganito nangyari nang dumating ka ng biglaan. Paniguradong pati si Donny ay kilig na kilig sa bagong kanta ni Belle dahil sabi nga ni Belle ay surprise daw ito para kay Donny at never niya itong narinig.